So ayan na po guys, oh, yung NMAX version natin na namumutol ng ignition fuse, no? So merong grounded dyan. So maraming nag-comment na baka sa harness daw. Hindi lang isa, hindi lang dalawa, kundi apat na beses po guys. Kasi pag pinalitan natin ng kwan, ng fuse, dito po, ito po ignition po to. Pag pinalitan po natin, ay gumagana naman. Tapos mag-start yan. Pero pagdating ng pag nagda-drive na po ako sa kwan, sa daan, eh kusang namamatay. Apat na beses na po yan guys. Ito guys, oh, itong fuse, oh. Kita po ba? Yan. Pang-apat na po yan na putol. So yung original amperes niya is 7.5 ito. 10 amperes na po yung nilagay ko, pero putol pa rin. Yan. So binaklas ko na at hinanap yung grounded. So meron ako nakita dito guys. Ayan, sa pole. Kita po ba? Yan. Merong damage na po yung wiring. Dito siguro yan, oh. So tignan po natin yan. So ayan guys, oh. Merong tatlong wire, brown, tsaka yellow, tapos yung isa parang chocolate brown, parang dark na brown, tsaka isang black. Yan. Ito po, oh. So ano pa yung gagawin ko is dudugtungan. Hindi naman siya putol, kaso open wire lang pala. Open wire. So lagyan na lang natin ng tape para sigurado, para wala nang mapuputol pa. Yan. So tara. So ayan na po guys. No, nilagyan ko na ng electrical tape yung may mga open wire. Ito yung apat, black, dark brown, brown, tsaka yellow. Sila lang po yung may damage. So na-check ko na po lahat ng wirings. Eh, goods naman po. So lagyan ko lang po ito ng, balutin ko po ng electrical tape po para hindi na po mababasa.
So ayan na po guys. Nilinis ko na. So nilagyan ko muna ng electrical tape sa loob. Tapos binalutan ko po ng interior tulad nito. Yan. Tapos nung binalutan ko na ng interior, binalutan ko ulit ng electrical tape para malinis tignan. So hanggang dito lang po guys, oh, yung interior na nilagay ko. Tapos dito. Yan. Para wala nang damage. So under observation muna tayo guys. So meron tayong bagong 10 amperes. So lagay na tayo ulit. Update ko na lang kayo pag okay na talaga. So ayan na po guys. Ito na yung bago. Yan. So try po natin on. Yun. Yan na.